Hi guys, bibisitahin ko yung friend ko doon sa Wrocław. Sakay ako ng dalawang beses. Dito na tayo sa Wrocław. Yan, ang iingay ng mga kasama ko sa train. Ayan, station ng train pa. Ano tawag dito?
Gnome.
Oh, marami daw ganito dito, guys. Oh. Nagkalat. Yung isa nasa, dito na tayo sa Wrocław. Kasama natin yung ating Wrocław. Wrocław. Hi, precious ones. Yan. Ako naman ang bumisita sa kanya dito. Kasi lagi siyang bumibisita dun eh. Eme! <laughs> Tapos itong Wrocław ang isa sa major city ng Poland. Ang estimated na population, 1,250,000 daw dito sa city. Papasyal ko kayo dito. Kasama nung friend ko. Yun. Oo, pupuntahan natin yan. Ano tayo dito sa ano, Partisan Hill daw. May fountain dito, makikita niyo. Ayan.
Ganda rito, oh.
Ayan siya. Ayan, doon kami galing kanina sa ito ay Partisan Hill. Dati daw itong libingan yata. Yeah, libingan. Pero sinira siya.
Basta para sa ano.
Ito na naman yung So we're in the city na. Ayan. Ito na naman, meron na naman tayong ano dito. Ayan oh, meron na naman tayong nakakatuwa. Oh, meron pa dito. Oh, ayan guys. Oh. Oh, mga tambay lang. Ng donut. Ito oh.
Meron na naman daw isang ano dito. Gnome. Man siya. Yan. 260 daw sila nagkalat. Ito pa yung dalawa. Papaswerte. Hanapin ko lahat yon. Hanapin namin lahat. Baka abutin ako ng taon. Pero dito lang ba nagkalat yan?
Dito lang nagkalat siya.
Oo.
Within this area.
Oh, pagka may nakita, di bibidyohan ulit. Ito na ulit siya. Mga maliliit na miniature. Miniature ba ang tawag dyan?
Alam mo yung brand?
Yes. May hari doon. Kasi itong hotel daw ay Corona. Dito sa Europe, ganito ang uso yan. Libreng concert. Ayan o. Eh. <laughs> Ano? Ayan na naman siya. Partner.
Hindi mo nakikita sa ano yan.
Ito na naman sila, oh. Ayan. Ito si Jao, si Lawrence, tsaka si ano, Jello.
Sino?
<laughs>
Kaya nga uminom eh.
Kakain muna kami. Nagutom tong kasama ko. Kain kami dito sa madami. Domino's ba to? Alam mo, chocolate to ah, 'di ba? Ito oh, Wedo. Smash, smash. So let's enjoy our dinner. Gabi na, ginabi na kami guys. Pero may libreng palabas dito. Manonood muna kami. Na kami guys. Tuloy natin bukas ang pasyal. So see you again tomorrow. Bye! Bye ka.
Eh!
Eh! <laughs> Hindi na kami nanood. Kasi hindi naman namin maintindihan. Kaya uwi na lang kami. Bukas na lang ulit. Maliit na nga siya. May mas maliit pa oh.
Libre soft drinks. Yung unlimited soft drinks sila.
Oo. Walang ganito dati. Meron. Yung tanom? Ganun.
Ay, may rin siya. Oh. Dilim na kasi. Inabot na. Ito talaga sinadya ko dito sa Wrocław eh. Hindi ko na sila makita.